Nanawagan ang grupo ng mga manggagawa at stakeholders sa Ninoy Aquino International Airport, sa Independent Commission for Infrastructure at sa Kongreso na magsagawa ng masusing investigasyon sa umano'y kontrobersyal na 1.5 trillion pesos public-private partnership deal sa pagitan ng Department of Transportation at New NAIA Infrastructure Corporation. Si Charlight magbabalita.
Iginiit ng grupong Puso ng NAIA o pagkakaisa ng mga users, stakeholders at obrero ng NAIA na ang kasunduang 1.5 trillion Public-Private Partnership o PPP deal sa pagitan ng Department of Transportation o DOTr at New NAIA Infrastructure Corporation o NNIC ay may mga palatandaan ng katiwalian at umano'y tailor-fitted o isinakto upang paboran ang interes ng mga pribadong korporasyon sa halip na ang publiko.
Nakita namin dito, napalagay namin, ay dapat itong tingnan ng ICI din. Mas malaki ito sa flood control, 1.5 trillion ito, na magra-run hanggang 15 taon at may panibagong extension na 10 years, lumalabas na 25 years.
Sabi ng grupo, 4 na taon na mula nang ipinagkaloob ang kontrata, ngunit wala pang nakikitang malaking pagbabago maliban sa sunod-sunod na pagtaas ng singil sa paliparan na lubhang nagpapahirap sa mga biyahero. Binatikos din ng Puso ng NAIA ang NNIC at Manila International Airport Authority dahil umano sa hindi pagtupad sa transparency at accountability provisions ng PPP contract, kabilang ang hindi pagtalaga ng isang independent consultant o IC na siyang dapat magbantay sa patas na implementasyon ng proyekto. Ayon pa sa grupo, tila ginawang engineered at tailor-fitted ang mga probisyon ng kontrata para sa San Miguel Corporation at sa chairman nitong si Ramon Ang, bagay na nagpapahina umano sa competition at nagbubukas sa posibilidad ng isa sa pinakamalaking questionableng infrastructure deal sa kasaysayan ng bansa. Nagbabala rin ang grupo na kung hindi ito aksyonan, posibleng gatasan ng publiko sa loob ng 25 taon sa pamamagitan ng mga garantisadong mataas na singil sa paliparan na papabor sa pribadong concessionaire at makakaapekto sa tinatayang 45 milyong pasahero ng NAIA.
Noong pong ginawa itong kontrata na to, dapat po ayon sa PPP guideline, meron pong tinatawag na consultation. Hindi po ginawa iyon. Meron pong tinatawag na transition plan. Wala po silang nilabas na gano'n. At bakit? Kung kailan nag-take over ang NNIC, saka lumabas yung bagong rates.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.